Ang sarap ng ano nito, sabaw, sa kanin. Tapos may durog na kalabasa. Ay, apo. Ayan, oh. Papainitan ko lang. So, yan, umuusok na. Hulog ko na to. Mga leeg ng manok. Ganon. Hindi ako naglagay ng mantika kasi mamantika tong leeg ng manok eh. Pagmamantikain ko na lang siya. Kumakain ba kayo ng leeg ng manok? So, ayan na. Medyo nagmamantika na siya. Lagyan na natin ng paminta at patis. Ayan, mga 1 tablespoon. So, tinansya ko na lang. Kayo na bahala kasi panlasa nyo naman yan. So, ayan na. Medyo nag-brown na siya. Ayan. So, hindi ko naman ito ipa-fry. Pinag-brown ko lang siya ng konti. Ibig sabihin nun, gisang-gisa. Ganun. So, ayan na. Nagmantika na din siya. So, ilalagay ko na yung mga aromatics ko. Sabay ko na to. Sibuyas at saka bawang. Alam niyo ba itong niluluto ko? Lutong Ilocano to. Kaya maglalagay ako ng bagoong isda. Ganun. Ang tawag dito sa Ilocano ay dinuydoy. Ayan. So, lagyan na natin siya ng bagoong isda. Maganda kasi medyo magigisa natin yung bagoong isda. So, tatansyahin ko lang ha, according to my taste to. Ayan. Pwede naman tayo magdagdag pag kulang. Minsan kasi sa amoy pa lang parang alam mo na na, alam mo yun, sakto na yung nilagay mo. Ganun. Igisa ko lang muna tong bagoong isda dito sa manok. Ayan, okay na siya. Sobrang luto na yung bagoong na amoy-amoy ko na. Lagay ko na yung mga kalabasa. So, napakasarap ng ulam na to, grabe. So, hindi lang to pagkain Ilocano ha, pwede nyo rin tong itry. So, tatakpan ko muna para lang mag-moist. And then, siguro mga 3 minutes and then hahaluin ko ulit. So, ayan na, check natin. And then, tutubigan ko para mapalambot na natin yung kalabasa. Sabay na rin ng manok. Cover ko muna and then magpapalambot na tayo. Tapos pag lumambot na, may gagawin tayo dyan mamaya. Check natin. Isa natin to. Kumukulog-kulog pa talaga. So ito na yon mga mino, dudurugin ko lang yung mga kalabasa. Mas masarap to, mas maraming kalabasa. Para talagang, alam niyo yun, naglalapot-lapot yung sarsa or sabaw. Okay na yan. Mamaya na ulit. Maglalagay pala ako ng isang chicken cube. Para talagang iba yung atake ng lasa ng manok. So, okay na to. Ilalagay ko na yung dahon ng ampalaya. So, nabubulol ako eh, no? So, ayan na nga yun, no? Pagkalagay ko ng dahon ng ampalaya, hindi ko na siya hahaluin. Para hindi pumait. Ayan, ipe-press-press ko lang siya. Ganun.
Ayan. At hindi ko na rin siya tatakpan. Ganito na lang yan. So, hayaan natin siya maluto sa sarili niyang init. Ayan. So, papatayin ko na. Ayan, oh. Ayan na, mga mi. Oh. Diba? Sakto umuulan, oh. Meron siyang digo. <laughs> Mangantayon.